Hello everyone! Welcome back again to my channel, MERZ T V Vlog. Ayan nga guys, as you can see, nandito pa rin ako sa Polam, naghihintay sa aking mga friends. So yun nga guys, habang naghihintay, meron lang akong share sa inyo tungkol sa ating kapirahan dahil isa tayong O F W. At sana, bago ako mag-umpisa, don't forget to like, share, and subscribe my channel, and then comment down below dyan guys para mapupuntahan ko kayo kung sino man yung mananonood sa aking mga videos na ina-upload. Ayan nga guys. So, ito po nga po pala si MERZ T V Vlog. Ayan. Isang O F W at isang vlogger. O, diba? So, yon. Um, ang i-share ko uh, sa inyo is uh, paano um, makaipon. So, yun nga guys. Paano makaipon uh, ang pag-uusapan natin, diba? To uh, discover the effective uh, financial rules, diba? Kailangan na uh, may rules po tayo sa ating kapirahan. So, yun nga guys, para makaipon tayo ng uh, madami, diba? Na hindi natin inaasahan na may pera pala tayo, diba? So, yun nga guys, handa ka na ba ma- para mabago, diba? Mabago ang um, financial life mo, diba? Kaya eto, simulan na natin ang um, ating uh, journey para sa financial uh, freedom na ito. So, yun. Diba? Uh, at isa pa guys, um, syempre, diba, medyo maingay dito. Kaya pagpasensya nyo na kasi nandito sa aking likuran is uh, dyan yun sa mga bus. So, yun nga guys, paano? Paano, diba, ang gagawin natin para makaipon tayo? Katulad niyan guys, um, yung impulse buying. Ayan yung sinasabi nila, diba guys, um, halos lahat, karamihan sa mga O F W ay gano'n ang nangyayari, diba? Siyempre nga naman guys, diba, maghintay ka muna ng seven to thirty days or uh, more than that, diba? Bago ka bumili ng isang bagay kung talagang kailang-kailangan mo guys, diba? Siyempre, katulad niyan, pag may nakita kang gustong-gusto mo talaga ng isang sapatos, ah, diba? Or isang damit dyan na branded, diba? And then, as in talagang new arrival pa lang siya. New arrival dahil gustong-gusto mo, gustong-gusto mo na talagang bilhin, diba? Paano naman yan yung financial mo, diba? Um, di ba ang sabi ko sa inyo guys kanina, yung rules natin. Paano nga ba natin ma- maayos yung um, financial freedom natin, di ba? So, ang gagawin mo is, uh, pag-isipan mo muna, di ba? Pag-isipan mo muna kung bibilin mo na ba talaga yung uh, sapatos na yun, di ba? Kasi nga, uh, new arrival siya, di ba? Siyempre dahil new arrival, gustong-gusto mo at gustong-gusto mo talagang ikaw yung mauna sa mga magkakaibigan, di ba? <laughs> Gano'n naman yun, di ba? Gano'n naman yun. Kasi nga, may inaasahan ka eh. May inaasahan ka na sahod, di ba?
Dahil tayo mga O F W, may monthly tayong sahod na inaasahan. Alam na natin kung magkano yung ating sa, ka, uh, ano, magiging kapirahan, di ba? Siyempre, di ba? Tayo mga O F W, talagang ganon. Saktong-sakto, di ba? So yun nga guys. Pero isipin naman natin, di ba? May sapatos ka na, may sapatos ka naman, di ba? May sapatos ka nang ginagamit. Siguro mga two to three na shoes meron ka naman, di ba? Eh, ngayon, um, gustong-gusto mo yung sapatos na yon dahil nga napakaganda at saka new arrival talaga siya. Pero wag ka ang mahal guys, di ba? Ang mahal-mahal ng sapatos na yun. Siyempre pag new arrival talagang mahal yan guys. Sobrang mahal yan guys, hindi siya nagsisale. Magsisale pa lang yan mga one month or two months, mga ganon. Basta matagal muna yan bago may sale. Dahil nga sa ganyan, di ba? Uh, gustong-gusto mo talaga yung bilhin. Pero isipin mo, di ba? Isipin mo muna kung bibilhin mo talaga yon o hindi, di ba? Kasi nga, hindi mo naman kailangan eh. Tsaka may sapatos ka naman eh, di ba? May sapatos ka naman, paano ka nga makakaipon? Di ba yun nga yung rules natin guys na kaila, paano tayo magiging financial freedom kung hindi tayo mag-iipon? Eh kung ganun naman yung gusto mo, pag may nakita ka, bibili. Kasi siyempre may iniisip mo, may, may pera ka pa. At sasahod ka pa next month, di ba? Yun ang mahirap sa ating mga ano, mga O F W na hindi marunong maghawak ng kaperahan natin. Siyempre, di ba? Tapos isa pa, uh, niyaya ka ng isang kaibigan mo, niyaya ka ng mga friends mo na lumabas, di ba? Dahil uh, may weekly ka na, may, may, sa loob ng isang linggo, meron kayong off. And then, gusto nyong kumain sa isang restaurant na mamahalin talaga. Kasi sabi nila, once lang naman yun, di ba? Once lang daw yun mangyayari sa buhay ng isang tao yung uh, kumain sa labas, kumain sa restaurant, di ba? So, iniisip mo ngayon na, ay, ang mahal pala nun, di ba? Ang mahal-mahal pala nun yung pagkain na yon, hindi mo carry. Eh, syempre, kung talagang hindi mo carry yon at alaw, ah, pero alam mo na may naitatabi ka na. May naitatabi ka na. Kasi nga, nagkakaroon ka ng ano eh, nagkaroon ka na ng uh, pag-iisip na kailangan mo itabi yung ganong bagay. Eh, hindi naman para doon yun yung pinag-iipunan mo. Kaya ka nga nag-iipon para doon sa sinasabi mong uh, kung ano man yung nilagay mong goals mo doon, di ba? So, yun, hindi mo na kailangan uh, sumama sa kanila para makijoin sa kanila para kumain sa isang restaurant na mamahalin, di ba? Para, tapos, alam mo na may pera ka. Huwag ganun, di ba? Maghintay-hintay ka naman, di ba? Maghintay-hintay ka naman na uh, kung talagang ano, gustong-gusto mo kumain doon. Eh, kaso ang mahal, di ba? Tapos madudukot mo ngayon yun, yung, yung kaperahan mo na iniipon mo doon, di ba? Eh, di parang nawala ka na rin sa rules, di ba? Kasi nga, ang ano natin, topic natin dito, guys, is yung um, paano tayo makaipon, di ba?
So, yun nga guys, huwag tayong padalos-dalos na porket mga kaibigan natin, di ba, sasama na tayo kaagad-agad. Eh, isipin muna natin yung pinaghirapan natin, yung pinagpaguran natin na ang mahal-mahal pala nun, tas isang iglap lang mauubos na yung ano na yun. Eh, hindi, totoo lang guys, sa rest, pag kumain ka sa restaurant, uh, mahal talaga. At, uh, at isa pa dyan guys, um, um, yung ano, pabigla-bigla guys, yung magta-travel, yung mga ganun, di ba? Na wala naman sa plano, di ba? Wala naman sa plano. Tas, uh, ang gagawin mo is, kasama ka na rin, di ba? Sa pagta-travel na yun, di ba? Ay, syempre, iniisip mo na may pera ka dyan. Eh, wala na, wala na, mawawala din yung ano na yun, kaperahan. Dapat maging, um, uh, you said no. You said no every time you said no. Kasi nga, hindi lahat naman ng bagay, guys, na, uh, ano, um, malakas ka, di ba? Eh, paano naman yun, di ba? Magta-travel ka, eh, makukuha mo yung, yung inipon mo in just, in just, uh, one day na travel. O, uh, sabihin natin na one week na travel, di ba? Eh, kung pupunta ka sa ibang bansa, eh, tas nakapag-ipon ka na ng, ng gano'n, di ba? Nakapag-ipon ka na ng kaperahan mo, ng for emergency fund mo. Eh, pa hindi naman pang emergency fund yung, yung ano, yung pagta-travel na yan, guys, eh. Hindi naman yun, eh. Kaya, mag-isip muna. Mag- pag-isipan muna natin kung sasama ba tayo o hindi. Kung sasama tayo, mawawala yung inipon natin. Mawawala na rin yung, mawawala rin yung ano natin, uh, yung, yung inipon natin para sa emergency fund natin. So, paano yan pag uh, may nangyari nga, di ba? Nagkasakit, o di ba? Isa sa family nyo nagkasakit, or ikaw nagkasakit. Eh, ano na mangyayari, di ba? Asan, asan na wala ka nang, wala ka nang pang emergency fund kasi nga, nadukot mo na sa pang travel mo, di ba? Kaya pwede naman magsabi ng uh, sa susunod na lang kasi wala akong uh, gaanong kaperahan, di ba? Hindi na, siyempre hindi na naman naniniwala yung mga friends mo na uh, wala kang pera, di ba? Pero sabihin mo na hindi hindi pwede, hindi hindi yun pang travel yung naiipon ko. So, ganun na lang guys. Ang dali-daling ano eh, ang dali-daling magsabi ng say no at uh, konting paliwanag para naman maibsan mo yung yung financial freedom mo. Wag mo na wag mong gagawin yun guys, na sasama ka sa travel porket may alam mo na may naiipon ka, di ba? Alam mo may nakatabi sa'yo. So, you know, say big, big no, no, no talaga yun guys, yung pag-travel-travel na yan. So guys, at saka isa pa guys, yung pagala-gala. Pagala-gala just uh, o, um, around in Philippines lang kung saan kayo, or kung O F W man kayo, gagala sa iba-ibang lugar, gano'n, di ba? Uh, sometimes you can go, uh, but no need to take your, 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 yung ipon, di ba? No need to take. Basta kung may, may konting budget ka lang para dyan, oh, go naman, pwede naman yun. Pero yung sabihin mo na every week na lang nagpupunta kayo sa ano, dahil nga tayo mga O F W, may mga one week tayo, eh one, one day, sa isa loob ng isang week, eh, meron tayong uh, rest day na uh, bumili or pumunta mamasyal, ganon. Pero hindi naman yung sunod-sunod, di ba? Hindi naman yung sunod-sunod na every week talagang ah, gagala kayo. So, yun nga guys. Pero may mga limit naman, di ba? Marami namang ano dyan, umupo ka na lang dyan sa isang tabi, lumabas ka, dun, punta ka sa park, bumili na lang ng pagkain, o di ba? Okay na yun, di ba? Dahil nga gusto mo ng financial freedom, di ba? So, ganun nga talaga mangyayari. Kailangan natin maging, ah, masinop sa ating kaperahan at magsali-, magsabi ng no, di ba? Kahit sa mga, ah, ano natin, yung sa mga, sa family natin, di ba? Ah, hingi sa ganito, mga pinsan, mga, basta mga kamag-anak ba, ah, sabihin na, ah, ano, ah, pahiram muna ng ganito, di ba? Pahiram muna ng ganito kasi nga, ah, may bibilin, may bibilin lang, di ba, na importante. Eh, syempre may na-, naiisip mo na meron kang naitabi doon, na may naitabi kang pera. For financial, ano yun, for emergency fund lang yun, yung inaipon mo na yun, di ba? Eh, pwede naman sabihin na wala akong pera eh. Sabi mong gano'n, di ba? Eh, eh, kaysa naman ipapahiram mo yung pera mo. At kung kailan kailangan mo na yung pera mo, paano mo pa siya masisingil agad-agad, di ba? Kung emergency naman din yung pangailangan mo, eh, ikaw din yung nawalan, di ba? Pwede naman mag-say no. Kung hindi naman emergency yung, yung manghihiram sa'yo, di ba? Ba't mo pahihiramin ng ganun lang, di ba? Eh, ikaw nga nag-ipon ka eh, di ba? Na, kaya nga inipon mo yun pang emergency fund mo. Kasi kailangan-kailangan mo that time. Tas ikaw naman wala ka nang magamit kasi pinahiram mo, di ba? Kasi kamag-anak mo yan, guys. Pwede ka namang ano, ma, ah, pwede kang magpa, ah, magbigay na lang eh, o ipahiram mo lang ng kahit konti lang, pero wag naman lahat, o di ba? Ganun lang yun, guys. Ganun lang, guys, yung, ah, paano mag-say no, di ba? So ayun nga guys, ipagpatuloy natin <laughs> kasi nga iniwasan ko lang yung sobrang ingay kasi may nag-ano ng trolley dito. So yun, iniwasan ko lang. Ah, so yun, pagpatuloy natin guys. Ah, at isa pa guys, ah, kailangan nating ano, kung gusto mo talagang makaipon guys, no, wag mo itatabi yung, ah, yung kaperahan sa'yo, wag yung, wag mismo yung pera. Bali, gumawa po kayo ng ano, ah, kumuha pa kayo ng isang A T M na hindi talaga siya makukuha. Kunwari, nandito kayo sa loob ng, ah, sa ibang bansa guys, nandito kayo sa ibang bansa, pwede kayo mag-open account, ah, via A T M guys. Hindi, hindi nyo yun makukuha yung kaperahan na yun. Hindi nyo, hindi, hindi kayo makakapag-withdraw kasi nga, ang pag-withdraw nun is sa Pilipinas lang talaga guys. Doon kasi yung, ah, pag mag-open ka ng fir, ay, pag mag-withdraw ka, first withdraw, doon talaga sa Pilipinas guys, hindi pwede rito. So yun nga guys, yun yung isa sa mga napakagandang technique para makaipon kayo guys, na hindi nyo magagalaw yung, nai-, yung naipon. Kung kasi kung pera na nandyan lang sa tabi nyo, pwedeng ma-, ano, pwedeng magamit nyo.
Ayun nga guys, so pwede nyo magamit kasi nasa tabi nyo lang eh. Tsaka cash yun guys, di ba? Hin-, ba, manak-, makukuha nyo kaagad-agad kasi siyempre tayo mga Pilipino is maawain tayo, di ba? Hindi natin maiiwasan yung ganun na sobrang, sobrang awa natin sa mga friends natin, sobrang awa natin sa mga ating mga relatives, di ba? At napapahiram natin sila ng ganun-ganun lang, di ba? At eh, walang kasiguraduhin na maibabalik agad. O see, di ba? Ang hirap mag-ipon tapos ganun-ganun lang. Ang hirap mo ding singilin. O di ba? Kaya dapat guys, ang gawin natin para hindi natin makuha ang kaperahan natin, yung naiipon natin, di ba? Lalong-lalo tayong mga O F W dahil tayo ay mao-, maawain sa ating mga relatives, mga kamay-, kaibigan na yan, diyan, diyan, di ba? Ayun nga dapat gawin natin, mag-open account dito sa ibang bansa nang hindi nakukuha. Yan nga guys, marami dyan na mga bangko na pwede nating mag-open account, mag-deposit lang kayo dyan. Every sahod nyo, kailangan ilagay nyo ng ganito. Ah, ang gawin nyo sa sahod nyo, um, i-minus nyo kaagad yung expenses. Expenses minus, um, ah, yung, um, di ba yung expenses nyo, yung padala nyo na yun ha, padala nyo na yun, minus yung, um, yung bibilhin nyo ng konti rito, yung allowance nyo, and then yung savings nyo yung natitira. O di ba nakapag-save na kayo, as in talagang hindi nyo na makukuha yung kaperahan na yon kasi nga nasa A T M lang yun guys. So yun nga guys, thank you for watching at saka sana naintindihan yung aking sinabi. Thank you! Bye bye! Salamat this is MERZ T V Vlog. Huwag niyo kalimutan mag-comment. Bye bye!